Balit ang pambansa Rainy afternoon, ng Madlang World that dahil solo flight tayo ngayon Mayroon tayong Isang kilong bagnot hmm. Yung Madlang World Binigay ng ating Santa Claus As always Thank you again Wilson May bagnot tayo At dahil solo flight natin Wala yung mga bata tayo na lang ang magbukbang. May kasama. Laluksan natin ito. Hindi natin mabuksan. Madlang world. Ano yung text? Nagkapot lang ako discut na? Ay eh. Nagkapot man discut na? No? Madlang world. I Special bibingkay. Imukbang ni Gracia. Dahil solo flight natin, wala yung mga bata. Kasama lang natin mga pusa. Kasama si Sia Pasaway. Si Sia Thorn, nagbalbali nga Pasawayan niya na duwata nga mga hindi bagnotan. Mainit-init pa nga ating bagnat madlang word. Ito muna ang try taste natin. Mm, yummy, yummy bagnat pramiloko, sir madlangwag Ram yeah. mm -hmm. so, natin kumain. Mm -hmm. you want to natin and try Oh, Tatong, bagay taba. Pwede di pa taway. So, ano ito namin taba? Oh. Ay, hindi na mo lakayat. Hindi taba? Marte, yung mga pusa natin, madlang word, ayaw ng taba. Alam nga, may di lasag si Tagka kanya, yan.

Madlang world, ang favorite yung kopi ni Dora. Great life coffee, mango skin, Maraming laman madlang people, kaya Mamindwa ka Hap na lang tikargak Kasi hindi tayo matapang magkape, madlang world. Ang ugali lang natin ang matapang, pero yung kape hindi matapang. Hap lang. Baka sa limoyaw mo ti, pudno nga tabang Kat, umay kang damangan ta, Kat. Ay, malang ni eh, Peyang, umay nibiga Umay -nibiga na Peyag, labas ta si Danto ni Piyang Sama ang ating copy, Holy Ghost is called. Holy Ghost 94. Ano na, di ko? My map is Holy Ghost School. Babayt ng mga ano, kahit hindi tayo doon, graduate nag first year lang pero kino-consider nila tayong batch. Mabait ng mga batch ko doon. Hmm. natin kayang mukbang madlang world. Dapat manggang na lang mga sila.

bibingka special bibingka from thank you for your order galing kay thank you for your order no dahil Santa Claus natin lang pero wala yung mga bata kasama ko magmukbang kaya solo flight again myself Birthday day everyone maulang hapon today is Saturday, మే 24 హ్యాపీ బర్త్ డే పో అంకుల్ నో నోర్